Grabe, nakakatakot pala, may multa na, may kulong pa, may hihilahin pa yung ari-arian, napakadami pala. Tamang-tama, saktong-sakto yung, ah, pag-aayos mo ng papel. And dito na ang B I R, kakausapin natin habang nandidiyan kayo.
Yeah. Opo.
Oh, ang, ah, ang ating, ah, Deputy Commissioner ng Bureau of Internal Revenue, si, ah, Depcom Attorney Marisa Cabreros ay, ah, makakausap natin.
Wow.
Pagka may tanong kayo, tanungin nyo na.
Opo.
Depcom, good morning!
Hello po.
Hello, good morning po, Ka Tunying at saka magandang umaga sa inyo, Adam at saka Spark.
Good morning po.
Ah, first, ah, I hope you don't mind, Ka Tunying, I'd like to, um, commend ito pong si Adam at saka Spark kasi, ah, nakikita ho namin na ini-embrace nila yung obligasyon.
Opo. Opo.
In fact, they they know and they acknowledge na what they are doing is negosyo ito, walang pinagkaiba sa traditional way of doing business, napunta lang sa digital world.
Tama. Mm.
Kaya lang, unfortunately, we became very unpopular because ayaw po nung iba na sumunod, pero nasa batas po 'yan.
Mm.
So yung tanong po nila, kailan po ba dapat magsimula?
Mm.
Kung kailan ho kayo nagsimula magnegosyo, so to speak, dapat magsimula kayong magrehistro.
Mm. Mm.
Dalawang aspeto po yung laging sinasabi namin sa B I R.
Opo.
Iba yung obligasyon ng pagrerehistro, iba naman yung obligasyon ng pagfa-file at pagbayad ng buwis. Wala pong dapat ikatakot yung pagpaparehistro kasi walang pinagkaibang gusto mong magbukas ng tindahan, wala kang kasiguraduhan, kikita ba ako dito o hindi?
Mm.
'Di ba kumukuha ka ng license sa local government, sa B I R kumukuha ka ng T I N.
Yes.
Ganon din din po yun. Kaya nga po ang, ang amin is we don't want to antagonize the sector, we don't want you to stop whatever you're doing kasi diyan kayo kumikita. Sabi nga ni Spark, masaya siya na ginagawa niya yan.
Mm.
You don't have to stop.
Mm.
Yun lang, ini-educate lang po namin kayo na, oops, teka, meron kayong dapat gawin because you don't want to get in trouble in the future with the B I R kasi gobyerno po is monitoring and B I R is tasked to monitor yung mga dapat magbayad ng buwis at saka yung mga dapat na magrehistro sa B I R.
Opo, eh, okey. Magkano po ang babayaran?
Okay, ganito yung sa magkano. Ah, mahirap iko ganito siya, ah, ka para mas ma-explain ng ayos na hindi ho matakot ang publiko. Yung pagre-register po, you're supposed to register when you want to start doing business, whether or not may projection kang kikita ba ako o hindi.
Hmm.
Registration is one act.
Mm.
You just have to register ano yung negosyo mo. Kung dati ka nang nakarehistro, may T I N ka na dati, maaring baka empleyado ka dati, tapos nag-venture ka side hustle ng, ng ng online, i-update lang ng record ang gagawin.
Opo.
So i-update mo lang para isasama dun yung online business.
Mm.
Tapos, ah, quarterly, kasi self-employed po ang kategorya niyan as individual.
Oo. Hmm.
Ah, anyone na hindi sa employment, self-employed professional ang kategorya. So, um, quarterly nagfa-file ng return.
Opo.
So sa income tax po, ah, me naalala niyo po yung TRAIN law, yung paunang two hundred fifty thousand.
Opo, hmm. Mm.
Paunang two hundred fifty thousand na annual net income sa isang taon, zero percent po yun.
Libre, oo. Zero, oo, oo.
Zero percent. So kung hindi naman po lalagpas ng two hundred fifty thousand ang net income, wala pong babayaran na income tax, pero magfa-file pa rin ng return, lalagay mo no income or ifa-file mo yung return with with that small income, tapos at the end sa dulo, no tax to be paid.
Hmm.
Kailangan pa rin mag-file at mag-declare.
Oo. Ayun, yung filing.
Kasi kung hindi ka mag-file ng return, may penalty.
Ay, ah, ma'am tamang-tama po ano. Pwede po natin palang kuning example, halimbawa kanina kinukwento sa atin ni Spark na yung pinakamalaking kinita niya sa per month sa YouTube ay seventy thousand pesos ano.
Mhm.
Halimbawa lang consistently ay kumikita siya ng seventy thousand ah, a month, eh, hindi ba labindalawang buwan yun ano sa isang isang taon.
Yes.
So that is, ah, eighty-four eight hundred forty thousand.
eight hundred forty thousand.
Ah, tama po tama po ba yun?
Yes po.
Pero yun yung kanyang gross gross income.
Yes po. Gross, yes, gross.
Ano pa po yung, ah, papaano po ba kinukwenta yung net income, ah, ba na bawat taon?
Yes. Okey, sa net income kanina nabanggit ni katulad si Spark nabanggit niya nag-invest siya ng computer, nag-invest siya ng, ano yung tawag nun, drone, ng mga lighting lighting equipment.
Opo. Opo. Ah, drone. Ye yes, hmm.
Ah, nagbayad siya ng subscription para sa internet, 'di ka makaka-plug kapag wala kang internet subscription, so monthly yan na expense.
Tama.
Meron po kayong pwedeng i-deduct ng mga expenditure.
Mm. So halimbawa po ma'am, kung eight hundred forty thousand ang gross revenue niya, tapos kinuwenta-kwenta niya lahat ng sinabi ninyo, eh, may six hundred thousand pala akong gastos. Ang matitira ngayon na net two hundred forty thousand, so wala na siyang babawa babayaran tax.
two forty. Yes po, kasi under the TRAIN law ang net income below two fifty, zero percent. Yung lalagpas po sa two fifty dun ka lang magsisimula magbabayad ng tax.
Mhm.
Kaya yun yung sinasabi namin wala ho kayong dapat ikatakot. Gusto kong rin i i i-share, um, kasi kanina nabanggit ni Adam nasa stage siya nung nag naglilikom siya ng papeles para mag magre-register.
Hmm. Opo.
Marami po kasing natatakot sa pandemya na ayaw lumabas, tapos kami rin po iniingatan din namin ang mga, ah, mga tao namin. Bukas naman po ang B I R offices kahit nung nag-E C Q.
Kaya lang po, meron po kaming app na nasa website.
Ah.
Ang tawag po namin is para sa new business registrants. New Biz Reg. It's in the website. You just click on e-services and other services. Click on that icon. Pwede niyong i-email. Uh, when you click it, it's an email facility that you will email yung mga papeles for registration.
Mhm.
La-lodge po kayo doon, i-register ninyo saan kayo pupunta, anong oras, para on that designated time, kayo po yung ma-prioritize at hindi kayo maiwan doon sa pila sa labas kasi marami rin kami mga walk-in.
Ayun. So, medyo guma gagaan ang buhay natin doon. Ito, tatanungin na lang natin. Total, ma'am, uh, Depcom, tayo-tayo lang naman to. Aapat lang naman ang nanonood sa atin dito, mga kamag-anak ko pa. <chuckles> Totoo bang, totoo bang uh, tinarget niyo yung uh, magjowa na na YouTuber kaya dinilit nila yung yung uh, nila, yung YouTube uh, channel nila dahil hinahabol niyo raw?
Opo. <chuckles> Bye. <laughs>
<chuckles> Eh, Ka Tunying, ah, I cannot specifically mention a particular entity kasi bawal po sa amin yan. So, basta kami po sa B I R
Mm.
Tama yan.
sinasabi namin na, teka, paunawa sa lahat ng nasa social media, may obligasyon kayo.
Mm.
Kumbaga, what, if what Adam and Spark are doing is inform, educate, and entertain, kami rin po, inform, educate.
Yeah.
And it will not be entertain, entertaining kapag nasulatan kayo ng B I R.
Mm.
<laughs> Totoo.
<coughs> Kaya nagmamassive
Tama.
<laughs>
campaign po kaming i-educate yung ating mga taxpayer, lalo na po ang mga kabataan, kasi alam ko karamihan sa inyo, you're doing it out of hobby and out of, of, of doing it dahil masaya kayo dun sa ginagawa ninyo.
Hmm.
Opo.
Some intentionally did not know na I have an obligation to do to, to do certain things.
Hmm. Hmm.
Kaya na-, nagsisimula kami na i-educate ang mga taxpayer.
Hmm.
So we needed to inform the public and those in the internet or in the online, um, social media or any platform na teka, wala kayong pinagkaiba dun sa negosyong tradisyonal, napunta lang kayo sa digital
Mm. Totoo.
Hmm.
world.
Oo.
So comply po
Oo.
Hmm.
tayo para you don't get in trouble.
May hindi, Depcom, may tinatanong kanina to si Adam eh. Ikaw, Adam, ayaw pang, uh, ako, ako tinatanong mo kanina eh.
Sige po.
Eto, ako na magtatanong. Paano po yung mga hin-, paano po yung bago nyo ilabas yung memorandum circular na ito, eh, limpak-limpak na ang kinita nung nakaraan pero hindi nakaregister, hahabulin nyo pa ba yon?
Sige po. Wala po tayong cut-off kasi mula sa simula, ang reckoning point kung kailan kasi nagsimulang magnegosyo at kumita, kailangan pong idineklara mo.
Meron, meron. Mm.
Kung hindi mo dineklara, di late na yan.
Oo.
So there is still an opportunity na kahit late, ideklara mo sa B I R. Now, alam ko na yung importanteng question.
Oo. Mm.
Paano ba malalaman yan eh, kung nawala na or
Wala kang record.
Oo.
akala wala? O, eh, di ba po, ayan, alam ng kabataan, where are you doing your business in the digital arena? So where do we get the information?
Hmm.
Also using the same platform, the digital arena.
I hmm, hmm.
It's all, it, it, it's, it's there.
Hmm.
We can get it.
Safe po ba, Depcom, na sabihin na kahit na i-delete mo pa yung YouTube channel mo at hindi ka nagparehistro at hindi ka nagbayad dati, hahabu-, mahahabol ka pa rin ng, ah, mahabang braso ng B I R?
Yes po, lalo na po there is with the pandemic po, lahat po ng tax agencies ng lahat ng mga bansa globally is into cooperation. So we are sharing information po.
Kailangan Hmm.
So to be more specific, are you, um, are you, uh, coordinating with YouTube and Facebook para malaman kung magkano ibinayad sa mga influencers?
Lahat po ng ating mga pwedeng coordinatean, pwede pong gawin ng B I R yan. We have forty-three tax effective tax treaties where we have exchange of information agreements.
Wow. Wala wala kawala.
Kasama po sa mekanismong pinag-, pinag-, pinag-agreehan po ng, ng mga bansa yan kasi tulungan po ang nangyari.
Galing. Galing.
Kasi lahat po nasaktan with the pandemya, lahat po kailangan ng income, and there is this one industry thriving na hindi naman po pwedeng pipikit kami ng mata at wag sa, wag pas-, pansinin kasi baka kami naman po ang makasuhan na, uy, hindi kayo nagtatrabaho, ayan na, nasa harapan nyo na, anong ginagawa nyo.
Oo. Oo, social media. Hmm. Oo.
Tama.
Di ba nabanggit mo kanina, uh, I hope it's okay, I use your example kasi kayo naman po ang nagbanggit kanina. Yung sa YouTube, di ba may kinakaltas sa inyo sa YouTube?
Hmm. Opo.
Hmm.
Sabi niyo maliit lang.
Opo.
Alam mo bang mas mapapaliit lang pa rin, mas mapapaliit pa yan kung rehistrado kayo sa B I R at sa Pilipinas?
Hmm. Hmm.
Bakit po?
Paano po?
Kasi, ah, ah, YouTube kasi po is U S entity. Hindi po ba nag-announce sila na effective July, it will be treated as royalty.
Mm-hmm.
So twenty-four porsyento ang kinakaltas nila, di po ba? Yan sa lahat.
Opo.
Hmm.
Blind si U S, eh, saan ba itong mga aking
Mm.
Baka yun pre yung ano, yung natin natin.
siniservisyohan? Kung saan-saan sila nandoon, hindi namin alam. So ang default ni, ni YouTube, AdSense, si Google AdSense, twenty-four percent.
Mm. twenty-four percent.
Dahil may treaty tayo sa U S, we have Philippine U S Tax Treaty.
Opo. Yes, oo.
All you have to do is apply. Di nakarehistro ka na sa B I R, you have certificate of registration. Apply po sa ating International Tax Affairs Division, kuha po kayo ng tax residency certificate. That certificate will attest na residente kayo ng Pilipinas.
Mm.
So,
Oo.
Opo.
ba, ba, bilang residente ng Pris-, Pilipinas, submit mo yan doon sa U S entity, hindi ko dapat siya magkaltas ng twenty-four porsyento, fifteen porsyento lang po.
Oh, good. So,
Oh.
Oo, gets, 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 gets.
mababawasan ng nine percent ang kinakaltas na tax.
Yes po, tapos walang double taxation kung tutuusin kasi all you have to do is declare the income that was taxed already in the U S.
Oo.
Na-tax na siya, di ba nagbayad ka ng fifteen.
Mm.
Kailangan mo pa rin i-report sa Pilipinas, kukumpyutan natin yan ng tax base sa tax code, ng pi-, tax rates ng Pilipinas, less taxes paid in foreign country.
Opo. Oo.
Ang ending sa dulo, baka wala ring babayarang tax. So, Yung education po na gusto namin
Oo.
Oh.
ipakita kasi hindi naman po ibig sabihin, eh, milyon-milyones ang viewers mo is milyon-milyones din ang babayaran. Hindi po, kasi depende po rin magkano yung
<laughs>
Tax, hmm.
yung na-convert na na kinita niyo from the ad placements.
Mukhang, ah, nakakuha kaagad kayo ng instant funds Depcom, ah. Itong dalawang 'to amaze na amaze sa'yo, eh.
<laughs> Hindi po, ah,
<chuckles>
<laughs> Mga batang 'to kailangan ng gabay sa pagkwenta-kwenta. Sino po ba dapat na na ko ah, malapitan nila para hindi sila mahirapan diyan?
Actually po yung aming B I R offices, may tinatawag po tayong B I R Officer of the Day. Ang task ng tao na yon is to entertain questions or coming in, walk in na mag, mag-entertain
Mm.
Oo.
po ng questions ng, ng taga-B I R. Don't deal with fixers. Mahirap po kasi do, deal with people inside. Others po, i-, hindi ko naman sinasabing dapat lahat kasi dagdag na, na expenses ito. But if you can afford to have an accountant that would manage your affairs, mas maganda po para guided kayo.
Accountant. Pagka kapagka hindi po nasunod 'tong mga batas na 'to, yung mga alituntunin na inilabas po ng B I R, ano po parusa?
Pwede pong maimbestiga, masulatan, ma-assess. Pero worst case scenario po, pinakadulo is ma-filean ng criminal case. What are the possible crimes that can be made, uh, filed against a person or taxpayer? One, unlawful pursuit of business because you're doing business and you are not registered. Second possible is non-issuance of official receipt.
Hmm.
Sa bawat pong negosyante, sa bawat receipt ninyo, dapat nag-reissue kayo ng resibo.
Oo.
Nasa tax code din po yan. And the last, yung pwedeng isa pa na posible is tax evasion.
Tax evasion.
Tax evasion po, kapag ka hindi ho kayo nag-report ng tama or kung may report man, eh merong undeclaration of more than thirty percent, prima facie fraud po ang tawag doon.
Oo, naku. Grabe, nakakatakot pala, may multa na, may kulong pa, may hihilahin pa yung ari-arian, napakadami pala.
Oh.
So ang, ah, moral of the story, kailangan tayong sumunod sumunod tayo sumunod tayo sa batas.
You don't want to reach that point. <chuckles>
Okey, maraming maraming salamat, ah, Adam, ah, Spark,
Tama.
Po.
thank you. Sana may natutunan kayo dito sa libreng lecture
Marami po, sobra.
Marami.
sa atin.
Opo, opo.
<laughs> Libre.
<chuckles>
Oo, maraming salamat.
Para po kami nasa seminar po ng bayan.
Seminar.
Walang problema po kasi,
<chuckles> Oo.
Galing, galing.
um, ka-, kaligayahan na po namin na ma-, ma-educate yung ating public. Huwag nilang isipin na ina-antagonize namin ang sektor, nor dinidiscourage namin na gawin ninyo. Kung yan po yung gusto nyo at yan yung nakikita nyong means of pagkakitaan ninyo, reminder lang po yung amin na bawa-, bayad tayo ng buwis, register po tayo.
Thank you so much po.
Thank you po.
Maraming salamat po, Deputy Commissioner, ah, Marisa Caberos.
Thank you po.
Thank you. Adam, Spark, thank you so much sa pagkakataon.
Thank you po.
Baka meron kayong baka meron kayong, ah, gustong sabihin, baka gusto niyo mag-imbita sa mga sa kokonti kong tagapanood.
Opo.
Oo.
Yung message ko po is, una-una, maraming maraming salamat po sa pag-invite sa amin ni Spark. And siguro po yung message ko sa uh, specifically sa mga nag-uumpisa na katulad po namin, siguro as early as now, ayusin na natin kasi mas masarap gumalaw pag mas legit and mas ano, ayun, kumbaga mas magagawa mo ng kung ano yung gusto mong gawin, mas magagawa mo freely. So yun po, support nyo po si Ka Tunying, syempre subscribe nyo po kami lahat, si Spark, and syempre po ako, um, we will promise to give you quality contents and syempre po, value-adding contents. So pre, ikaw.
Ayan, um, thank you sa oppor- opportunity po, uh, Ka Tunying, marami po kami natutunan. Um, other than that, uh, yun, subscribe to us kasi we'll be making more videos starting from here. Uh, yun, masaya lang ako guys. Thank you sa opportunity.
Thank you po, thank you po. Shoutout po sa lahat. Maraming maraming salamat.
Oh, mga ka-tune in, nasagot ba yung mga tanong ninyo? Ikaw man eh vlogger o hindi, uh, lalo na patungkol sa B I R. Ano? Actually, ako eh, personally, natuto ko dito sa episode natin na to. Ha? Uh, halimbawa, uh, ako kasi kahit papano, uh, uh, kumikita na rin ako sa Facebook, saka sa YouTube, at may tax na dun eh. Uh, nung umpisa, nung narinig ko yung B I R, medyo grabe naman tong B I R, oh. Ang daming da- dapat na asikasuhin, uh, ba't uh, kami naman na napagtutuunan ng pansin. Pero nung binanggit ngayon tungkol sa tax treaty, makakamenos pa pala tayo eh. Saka sa totoo lang, ano naman ang, ang ikakatakot natin kung wala tayong ginagawang masama? Yun po ang, ang isang responsableng mamamayan eh. Ang pangalawa, kahit pala mag-delete ka ng YouTube channel mo o Facebook account mo, wala ka pa rin kawala sa B I R. Hindi ko inimbento yan ha. B I R ang nagsabi niyan. So kung ako dun sa iba na nagdi-delete, bumalik na kayo. <laughs> Kasi ala, parang lalo mo lang, ako ha, payo ko lang ha, kung merong mga nakaisip na gano'n na akala you can get away with the taxes. Eh, hindi, lalo lang kayong pag-iinitan. Yun ang tip ko. Bumalik na kayo at uh, mag-comply na lang tayo sa batas. At saka, ang pinaka-importante dun siguro, kapag tayo ay siningil ng buwis ng pamahalaan, vlogger ka man o hindi, ano man ang profession mo, uh, nagnenegosyo ka, bumibili ka ng produkto, kailangan naman maghanap tayo ng accountability sa gobyerno. Papaano ba nila ginagastos ang pera ng bayan na galing sa ibinabayad nating buwis? Kaya dahil tayo'y taxpayer, may karapatan tayong magreklamo. May karapatan din tayong uh, bumatikos ng may batayan at may karapatan tayong tawagan ng pansin ang mga nasa pamahalaan na nilulustay, ninanakaw lang ang pera na ibinabayad natin sa anyo ng taxation. Nga pala, baka meron kang gustong uh, tanungin, ano, meron kang gustong uh, uh, maungkat pang mga issue sa ibang mga government agencies, eh huwag kayong mahihiya. Mag-message uh, na kayo sa comment section nito at malay nyo, matalakay natin sa ating mga susunod na episodes. Eh paano? Yan na lang muna. Bye! Happy weekend! Woohoo! Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching!